Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay nagpapasalamat sa ating mga taga-subaybay gamit po ang iba't ibang paraan ng pakikinig, sapagkat tayo po ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. And by the way, mga kapatid, nais po nating ipabatid, ipaalam sa bawat isa na tayo po ay nasusubaybayan din gamit po ang iba't ibang estasyon sa AM. Yan po ay sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, kaya iba't ibang oras din. Pwede niyo pong tingnan ang 702 DZAS-FEBC Radio Facebook page para po sa mga detalye tungkol dyan. Tayo po ay magpapatuloy sa pag-aaral at pag-uusapan natin yung kahalagahan po ng discipleship. Alam niyo po, ang salitang discipleship or disciple ay palagian nating naririnig. Ito po ay masasabi natin na nitong nakalipas na mga taon hanggang ngayon at palagay ko po sa pagdating ng maraming taon ay talagang magiging mahalagang bahagi ng maraming iglesia. Sapagkat yan po ay naging sanhi ng napakabilis at malalim na paglago ng maraming mga iglesia at maraming mananampalataya. At napaka-importante na maunawaan natin na ang pagiging isang disciple ay yan po ang nais ng Panginoon para sa atin. Kaya nga pag tiningnan natin sa tinatawag na Great Commission o yung dakilang atas, sabi nga sa ibang salin, ang sabi po sa Matthew chapter 28 verse 18 to 20, Jesus came and told his disciples, "I have been given all authority in heaven and on earth. Therefore go and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Teach these new disciples to obey all the commands I have given you, and be sure of this, I am with you always, even to the end of the age." Mapapansin niyo po na binibigyang diin dito po sa bahagi na ating binasa, yung importansya po na sabi nga to make disciples of all nations. Napatunayan natin sa mga nakalipas na pag-aaral na bagamat may mga tao pong sumusunod sa Panginoon, Iba-iba po yung level ng pagsunod, iba-iba po ang motivation sa pagsunod, iba-iba po ang dahilan kung bakit sila sumusunod. At napaka-importante na ang mga kadahilanan ito ay itama. Sapagkat hindi lahat po ng masasabi nating sumusunod ay sumusunod sa tamang dahilan at merong sapat na lalim. Naaral po natin nung nakalipas ang tungkol po sa parable of the sower, di po ba? Na bagamat pare-pareha silang na-expose sa salita ng Diyos, pero yung level of commitment magkakaiba. Kaya yung tatlo doon sa apat ay nagkaroon ng pagsibol, subalit sa apat na nabanggit, bukod tanging iisa lamang po ang naging kalugod-lugod, yun po yung nagkaroon ng sibol. At bukod sa sibol, ito po ay namunga at namunga ng napakasagana. Kaya kung mapapansin nyo, yung pag-step up natin to become a disciple is very important. Kaya nga sa iba't ibang bahagi ng banal na kasulatan, ito po ay hamon na binibigay sa atin. Halimbawa, kung inyo pong mamarapating tingnan sa Luke chapter 14, verse 25 to 27, ito po ang sinasabi. Great crowds were following Jesus. He turned around and said to them, "If you want to be my follower, you must love me more than your own father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, more than your own life. Otherwise, you cannot be my disciple." So mapapansin niyo po mula dito sa talata, ano po, at maya-maya babasahin natin yung verse 27 na dulong bahagi nito na ang Panginoon po ay sinusundan ng maraming tao. Pero alam po natin na yung dami ng tao na ito ay hindi po nangangahulugan na ang bawat isa ay merong tamang motibo sa pagsunod. Sila po ay hindi natin masasabing pare-parehas na nagmamahal sa ating Panginoon. At masasabi natin na iba-iba po ang kanilang inclination pagdating sa kanilang obedience. Now, bakit importanteng banggitin ito? Alam niyo po, sa totoo lang, napakagandang makita na maraming tagasunod. Pero yun nga, ang katanungan kasi at the end of the day, kumusta yung commitment ng mga ito? Dahil kahit sabihin natin na marami po ang tagasunod, kung wala po sila ng tamang commitment sa ating Panginoon, ay masasabi po natin na hindi rin nakatutuwang pagmasdan sa kadahilanan po na yung kanilang pagsunod ay merong talagang magiging hangganan. Kaya nga napakahalaga sa isang mananampalataya na maunawaan po ito, makita po ito, sa kadahilanan nga na kung gusto po talaga nating malugod ang Panginoon, yung klase ng obedience na kanyang hinahanap, yaon po ang dapat nating ibigay.
Sabi nga ng isang author, tatlong letter D. Ano po? The obedience that He demands, the obedience that God desires, and the obedience that God deserves. Ano po? Iba-ibang klase kasi ang pagsunod eh. Kaya kung mapapansin nyo, sang-ayon nga sa ating napag-aralan sa isang pagtatalakay, yung iba po na sumisigaw ng Hosanna during the time na ang Panginoon po ay nasa height ng kanyang popularity, yan po yung triumphal entry, eh later on ay bumalikwas at sila po yung sumisigaw ng crucify Him. So imagine, marami kang ang tagasunod, pero sa panahon na kailangan mo ang kanilang pagsulong, ay mawawala sila. Masasabi po natin na hindi naging ganoon kalalim ang kanilang commitment. Kaya nga, yung pagiging disipulo napakahalaga eh. Dahil at the end of the day, yung mga tunay na disipulo, sila po yung magbibigay ng kasiglahan at kalusugan sa iglesia. Alam mo, maganda yung sinabi ng isang author. Ang sabi niya, paminsan daw po, we are impressed by the seating capacity of a church or a congregation. Pero ang kailangan daw po nating bantayan ay hindi yung seating capacity, but the sending capacity. In other words, hindi po yung dami lamang ng dumadalo, ang kalusugan at kasiglahan ng iglesia ay nasusukat din doon po sa dami ng humahayo para gampanan ang kanilang mga tungkulin. Totoo yan. Kaya nga kung mapapansin natin, ito po yung bagay na marahil ay na pagkukulang kadalasan dahil nga ang nagiging tuon na lamang ay doon po sa pagpaparami at hindi sa pagpapahayo, di ho ba? Hindi po yung ma-equip ang mga tao at sila po ay talagang maliwanagan ano ba yung responsibility ng isang mananampalataya at sila po ay hahayo para gampanan ang mga tungkuling ito. Kung hindi man sila mismo ang humayo, sila po ay magiging parte ng workforce ng gawain ng Panginoon. Alam nyo, sa Book of Acts ay napakaganda po ang makikita nating halimbawa sa Acts chapter 6 verse 1. Actually, ito pong babasahin natin ay verse 1 all the way hanggang doon sa verse 7. Nung sinulat po ito, Acts chapter 6, ito po ay tapos na yung tinatawag nating pangangaral ni Pedro na kung saan libo-libo po ang nakakilala sa Panginoon. Sa madaling sabi, kung sa Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, ay makikita natin yung mga disipulo na nasa kanilang formative stage, nag-uumpisa pa lang at marami pang mga pagkukulang, kahinaan, hindi pa nila mawari ano ba talagang klase ng pagsunod ang kanilang ibibigay dahil makikita natin natutulog nung nananalangin ng Panginoon, nagtatalo-talo kung sino ang mas nakahihigit sa kanila, sa isa't isa, at iba-iba ho.
Sa maraming pagkakataon ay palpak yung presentation sa kanila kasi nga nandun sila sa formative stage. But when you go to the book of Acts, especially yung mga unang kabanata, makikita mo na naiiba sila until you come to Acts chapter 6. Bakit? Dito po sa Acts chapter 6, makikita natin na bagamat nagkaroon ng maramihang pagsali sa Kristyanismo nung time na yon at marami po ang talagang sumunod at nagtalaga ng buhay, eh habang dumadami po ang mga tao na sumusunod, ang problema in a way ay nagda-diversify yung ministry. So, ibig sabihin po niyan, pag nag-diversify yung ministry, ay naaalis po doon sa primary ministry yung mga taong dating nakatutok doon at maaaring mapunta sa ibang mga ministeryo na hindi naman talaga nila area of giftedness, subalit kailangan po nilang gampanan dahil parte ito ng ministeryo na kailangan nilang tugunan. Sabi nga eh, oftentimes we start with the message and that message is the gospel. Later on, it becomes a mission. Marami po ang humahayo, sumasama to support that message, proclaim that message. Eventually, it becomes a movement. People will support. And then, sa puntong iyon, napakahalaga na makita natin, nagta-transition to management. So, ibig sabihin, yung transition to management, kaya po nagiging very challenging and oftentimes dito po nagkakaroon ng plateau sa isang church. Kaya kung oobserbahan niyo po ang maraming mga gawain, paminsan pagka umabot sa certain number of believers, para bang nababalaho na ho doon at hindi na ho umaandar doon, no? Para bang na-stuck na doon sa bilang na yon, hindi na magkaroon ng increase. Ang reason po dyan, mga kapatid, dahil pag nag-transition na po sa management, yung kaloob na kailangan ay naiiba na. Bakit po? Dahil may mga ministeryo na dati po ay hindi nag-e-exist. Ngayon nag-e-exist. So in other words, if we do not multiply the workforce, if we do not activate yung pong mga spiritual gifts ng mga taong ating pinaglilingkuran, yung mismong pagdami ng mga tao ang siyang magiging balakid sa paglago. Di ba? Up to a certain point, hanggang saan lang ba yung kaya nating ministeryohan? Naalala ko nga ang sinabi ng isang pastor na aking nakausap. Sabi niya, ang problema paminsan, pag sinipagan mo, ginalingan mo. At dumami ng dumami ang mga naaabot mo, pag walang nag-step up para ikaw ay tulungan, darating ang panahon, burnout eh. Bakit? Kasi lahat ikaw na.
Hindi po ganon ang disenyo ng iglesia. Ang iglesia po ay dinisenyo na isang katawan at maliwanag sa 1 Corinthians chapter 12. Mababasa ito sa Romans 12 din, Ephesians 4 at maging sa 1 Peter chapter 4 na ang iglesia ay katawan, ang bawat isang mananampalataya. Wala pong sinabi dyan na matagal ng mananampalataya, bagong mananampalataya. Basta ikaw ay mananampalataya, ikaw ay kasama sa workforce. Bahagi ka ng katawan, meron kang spesyal na tungkulin na dapat gampanan. Ngayon, pag hindi na disciple ang isang mananampalataya, from a consumer nung nag-umpisa, ay mananatiling consumer hanggang sa dulo. At ang masaklap, pag na-develop po yung consumer mentality, at yan po ay naging tatak ng isang iglesia o mananampalataya, yung bang pag may nakitang may uso na namang church dito, lipatan doon. Pag may nakitang nauso na naman doon, lilipat na naman doon. Kaya nga itong ating mga nakalipas na dekada ay naging saksi din sa tinatawag na church hopping o yung iba ang tawag po ay church shopping. Kasi nga, consumer mentality eh, di ba? Parang walang kaibahan yan sa isang tao na nakakita ng bagong mall. Oy, may bago na naman doon. Tingnan natin. Ay, mas maganda rito. Tingnan natin. So, bandang huli po, yung paglalim ay hindi nagaganap dahil ang akala natin, ang nagpapalalim lamang is what we consume. Of course, nakakatulong yan. Pero tandaan niyo po na sa Christian life, hindi lang yung consumption, kundi yung contribution ay napakahalaga. Kaya kung papansinin niyo po, dito sa Acts chapter 6, going back to the chapter, dumami yung inaabot nila to the point na nag-diversify, nag-specialize, pati po yung mga balo inaalagaan na nila at this point. Ngayon, tingnan natin, ano kaya ang rating o ano ba ang masasabi nating grado ng mga apostol nung sila po ay humawak sa ganoong ministeryo. Ito po, sa Acts chapter 6, verse 1 all the way to verse 7. But as the believers rapidly multiplied, there were rumblings of discontent. The Greek-speaking believers complained about the Hebrew-speaking believers, saying that their widows were being discriminated against in the daily distribution of food. So the 12 called a meeting of all the believers. They said, "We apostles should spend our time teaching the Word of God, not running a food program. And so, brothers, select 7 men who are well-respected and are full of the Spirit and wisdom. We will give them this responsibility. Then we apostles can spend our time in prayer and teaching the Word." Everyone liked the idea, and they chose the following: Stephen, a man full of the faith and the Holy Spirit, Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, and Nicholas of Antioch, an earlier convert to the Jewish faith. These seven were presented to the apostles who prayed for them as they laid their hands on them. And so God's message continued to spread. The number of believers greatly increased in Jerusalem, and many of the Jewish priests were converted too. Now, himayin natin. Kung mapapansin niyo po, dumami yung mga mananampalataya. At sa pagdami ng mananampalataya, dumami din siyempre yung pangangailangan. Eh ngayon, sila yung nangangaral dati. Their focus was preaching and teaching, so nag-multiply. Nung nag-diversify at nag-multiply yung ministry, yung dating nagpi-preach, saan napunta? Napunta ngayon sa feeding program. <laughs> Kaya nga pagpapansinin mo, kakaiba ho yung sinasabi, no? Opening statement ng chapter 6 ay there were rumblings of discontent. Meron kagad hindi kagad maganda yung intro. Meron kagad samaan ng loob, reklamo at hindi po satisfied sa kanilang pagganap ng kanilang tungkulin. At ang sabi nga rito, we should spend our time teaching the word, not running a food program. Hindi ba sa ating mga iglesia ganun din? Minsan mag-start ka with preaching, evangelism, yan ang mga primary ministry, and many times kaya po talagang mabilis lumago ang mga tao na dadagdag kasi yan ang main ministry eh. And later on, ano mangyayari? Meron na pong mga dedication, birthday, funeral, at kung ano-ano pang mga okasyon. Hindi natin sinasabing hindi importante ito. Kaya lang po, ilang bagay. Una, kung yung ating mga tagapangaral ay hindi po gifted para gampanan ang mga tungkuling ito, ay hindi sila magiging effective. Hindi dahil effective sila sa preaching and teaching, ay automatic magiging effective sila dito. Kasi iba-iba nga ang kaloob na espiritual. Pangalawa, mapupuno at mapupuno yung kanilang activities. Bakit? Imagine, ginagampanan mo yung mga dati mong ginagampanan, dadagdagan mo pa ng dadagdagan. So, anong nangyayari po? Habang dumadami ang gawain, parami ng parami yung pinaglilingkuran, at later on, alam niyo mangyayari, kung ano po yung naging dahilan ng ating paglago sa umpisa, yaon na mismo ang mapapabayaan, kaya eventually, maraming iglesia po ay either nagkakaroon ng plateau o hindi na lumalago or decline, paubos. Kasi nga, we fail to focus on what matters. Kaya dito po, napakaganda na na-recognize ito ng mga apostol. Kaya sabi nila, we should not spend our time doon sa kanilang pagpapatakbo ng food program. Kailangan po bumalik sila sa teaching of the word and preaching.
So anong solusyon? Napakaganda. They chose 7 men who are well-respected, full of the Spirit and wisdom. Now, let me clarify something, ano, para bang isipin natin, Pastor, hindi ba parang overkill? Eh, ang job description o yung trabaho ay magpakain ng balo, pero bakit naman ang qualification ay tila yata medyo mataas? Bakit po? Eh, sabi nga rito eh, ano po ang tinutukoy rito? Sabi diyan, ano? They should be people who are full of the Spirit and wisdom and full of faith and the Holy Spirit, ang sabi ng isang translation. Tandaan niyo po ito. Pag ang pinag-uusapan natin ay ministeryo, kahit anong aspeto ng ministeryo pa yan, whether sa tingin natin it's a non-teaching ministry, pero tandaan niyo po, dahil ito ay ministeryo, ang kapuspusan ng banal na Espiritu, yung kaloob ng banal na Espiritu, ay napaka-importante pa rin. Hindi po nawawala yon. Hindi lang naman kailangan yung kapuspusan ng banal na Espiritu for preaching, teaching, and related ministries. Kailangan maintindihan natin any form of ministry. Kahit hindi po sila nagpi-preach, they have to be filled with the Spirit and wisdom. Kasi yan po ang nature ng ministry. It is a spiritual activity. At paminsan yan yung namimiss, ano? Minsan dahil nakita natin yung isang tao mahusay sa kanyang secular job, then maybe pag kinuha mo siya, yung kahusayan sa secular job will be useful sa church. To some extent, may mga similarities po yan, pero mag-ingat po tayo dahil hindi po dahil may kahusayan ka sa isang bagay ay nangangahulugang meron kang spiritual maturity or spiritual gift to fulfill the function in that specific area of ministry. Kaya paminsan doon nagkakaroon ng problema, di ba? Yung assumption ba na dahil sa secular job mo, yan ka magaling, eh automatic sa ministry, eh doon ka rin dapat ilagay. Alam nyo, hindi palaging ganon. May mga times na uubra, pero hindi po palaging ganon. And it is a mistake to assume na dahil supervisor sa kanyang work or maybe siya po ay maboka sa kanyang trabaho, eh automatic kukunin mo yon at bibigyan mo ng spiritual ministry. Dahil, kagaya ng aking nasabi, it may become harmful to the church. Bakit po? Dahil ang pundasyon po ng ministeryo ay spiritual. Kailangan may spiritual gift, kailangan may spiritual maturity. Pagka hindi po kumpleto sa ganyan, kagaya po ng nangyari later on, pag binasa niyo yung 1 Corinthians 3, nagkakaroon ng dibisyon, kampihan, paligsahan, pahusayan, at nawawala tayo ng pagtutuon at pagsentro sa ating Panginoon. Ganyan po. Kaya nga napakahalaga na tayo po ay mapaalalahanan, mga kapatid, na ang tuon talaga natin is to glorify the Lord. Kaya importante po yung spiritual qualification. Hindi dapat na isasacrifice yan dahil lamang yung isang tao ay mahusay sa kanyang secular job o kaya ay magaling magsalita, automatic gagawin mong preacher. Iba ho yun eh. Iba ho yung sinanay siya sa kanyang secular job para tumayo at iba rin yung tao na puspos ng banal na espiritu at may kaloob, kaya siya ginagamit sa paglilingkod ng pangangaral at pagtuturo. So sa puntong ito, yun po ang makikita natin. At ang napakaganda, nung nag-step up po itong mga taong ito, they were presented to the rest of the group. At ang kagandahan po, sabi nga sa verse 6, these seven men were presented to the apostles, take note, who prayed for them as they laid their hands on them. Anong ibig sabihin? The show of support, their blessing, di ba? Nandyan po ang kanilang pagsuporta, pagkilala sa mga taong ito, pag-affirm sa kanilang paghawak sa responsibility. And what happened next? Ang sabi ng talata, God's message continued to spread. The number of believers greatly increased in Jerusalem, and many of the other Jewish priests were converted too. Anong ibig sabihin? Ang pinapakita po sa atin dito ay yung katotohanan. Tandaan nyo, yung katotohanan na pag nag-step up po at gumanap ng tungkulin ng bawat isa, the church will become healthy. It will function as a body. There will be unity. There is active participation. And it will increase the ability of the church to fulfill its mission. Kaya po yung discipleship is very important. Bakit? Kasi babalik tayo dun sa individual na mananampalataya at ang katanungan sa individual na mananampalataya, are you willing to step up and become a disciple of Jesus? Sapagkat kahit maganda po ang plano, maganda ang layunin, even if we have the resource or even the methodologies or the trainings, pero kung yung may katawan ay ayaw mag-step up to become a disciple, that person will limit his usability and spiritual growth. Kaya babalik tayo sa tanong, ikaw ba ay nag-step up na bilang isang disipulo? Will you respond to the call to discipleship? So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Muli, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.